First of all, I'm self-funded. Independent po tayo. Wala po tayong utang na loob kahit kanino. Lahat ng ginagastos ko po galing sa sarili kong pera. Kaya dun pa lang malalaman mo na wala tayong pagbibigyan. Wala akong utang na loob kahit kanino. Ang utang na loob ko lang ay ang mga Manilenyo. Para lang sa kanila. Doon ko po ibibigay lahat. Ang maganda nga sa may karanasan sa negosyo ay madadala ko to sa pamumuno ko sa Maynila. Kung nakapagpalaki po ako ng negosyo at naangat ko yung sarili ko sa hirap, eh kaya kong pamunuan yung Maynila. Baliktad kasi ang nangyayari. Yung ibang namumuno, pumasok po sa politika, saka nagnegosyo, saka yumaman. Baliktad yun. Dapat nga, bago ka pumasok sa politika, nagkaroon ka na ng negosyo, nagkaroon ka na ng enough experience, napaasenso mo na sarili mo para hindi mo na pag-interesan yung pera ng mga tao. Yun ang sa tingin kong edge ko eh. Lagi ko nga sinasabi, anong kaibahan ko? Hindi ko pag-iinteresan yung pera ng Manilenyo. Yun lang ang maipapangako ko. Magiging tulay lang ako, yung pera ng Manilenyo, madidiretso ko sa mga tao. Yung mga kalaban ho natin ng ilang ibang tumatakbo, has been there for the past 20 years. Yung iba, 25 years na. Ilang beses na ho ninyong binoto. Ilang beses nyo nang nasubukan. Anong nangyari sa buhay natin? Lalong humirap, lalong nabaon sa utang, lalong naging kawawa at napag-iwanan ng Maynila. Kaya nga sabi ko, kung wala akong magbabago sa mga namumuno, sila at sila pa rin, ganun pa rin ho ang mangyayari.